Yung duha ka bata oh. Hmm. Kugihan kaayo. Yung mga bata oh.
Ma,
Bata pa sila pero kahibalo na sila mumulay sa umahan.
Diyan, kung unsa na iya mo ko na. Tara magdula ng mga bata sa kalsada.
Hmm.
Hinduta pud lagi.
Nakakita ka to, Pilmar?
Ah, nag hinduta pud lagi imong view ana.
Ulan kaayo sa nga tanan to.
Kana gabidyo ka day nale?
Mm.
Ulan. Mga bata pa magdula pud ng mga ulan.
Video ko ng ulan gadula abot sa inyo tugkaran dapit ng brand.
Ha?
Apit dapit sa inyo tugkaran apit ng mga bata lagi alegriya lagi tan-aw na gadula ng ulan.
Ah, nindot naman kay ng view inyo diha. Nang benda doon.
Nindot man kay view diha ng Brinda.
Hinduta ba?
Kanang kuan.
Layo ka magkuam.
Tas layo ka magta na mag
Nindot kay view. Kana mga bata magdula day nali ana ang nang doon mo ah.
O kanan kanang katong eh, matang ulan jud magdagandagan na sila.